Wala na. Sin guys, nawala na guys. Saan na kaya yun nagtungo? So, nasaan narinig nyo? Isang boses. Boses ng wakwak. May wakwak talaga dito nakatira. Wala na. Hanapin muna natin. So, hello guys, magandang araw sa inyo lahat, no? So, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So yun guys, sa last upload natin, no, nagkasalubong kami ni Idol Dokyo the Explorer at saka si Monkey Ghost T V. So yun guys, ako na lang mag-isa ngayon. Kasi yung kasama ko, yung kambal tuwa ko ay wala nang channel, no? So gagawa muna siya ng panibagong channel niya, si Idol Dongs Hunter sixty-nine, kasi nawala yung channel niya sa YouTube. So yun guys, samahan niyo ako dito ngayon. Ako lang mag-isa. Papunta doon, susundan ko yung sinusundan namin noon, yung isang taong aswang. At sa dito sa area na to guys, napaka creepy na. Yan. Nandito na tayo sa gitna ng kagubatan. At sana masugpo na natin yung ang ginagawa ng taong aswang ngayon. At sana mahuli rin ni Ladokyo the Explorer yung sinusundan nila. Baka isa lang yung sinusundan namin. So samahan niyo ako dito ngayon. Pupuntahan natin yung area, yung buong lugar. So meron pa akong isang mission guys. May nag-P M sa akin, no? Hahanapin ko daw yung asawa niya na nawala. Isang sabungero. Sabungero yung asawa niya na nawala, no? Hindi niya alam kung saan nagpunta. So yun ang isang mission ko. Sana ay pagpalarin tayo. Palagi naman akong naghahanap sa kanila at palagi din akong nag-explore, pero hindi lang ako naggamit na ng cellphone kasi nasira yung isang cellphone ko. Yung cellphone na ginagamit ko sa pag-vlog nasira. So ito muna yung gagamitin ko. So tara guys, samahan niyo ako, puntahan natin yun doon sa unahan. Sana makita natin. No? So tara, let's go. So yun guys, tingnan nyo itong niyog na to guys. Nakakakilabot tingnan. Tingnan nyo. Niyog yun siya. Yan, pero naka, ano, nakabaluktot. Ano kayang ibig sabihin nito guys? Dito tayo dadaan sa gitna nito. Para siyang, ano, para siyang lagusan.
Na, tingnan nyo. Yan, dyan yung puno niya. Saka dito. Bumaluktot siya dito. Tingnan nyo. Para siyang ahas. Pero ang pinagtataka ko, bakit naging ganito itong niyog na to? Yan o, tingnan nyo. Isang niyog na walang bunga. Pero nakabaluktot siya. Oh, ano kayang ibig sabihin nito? Yan. So tingnan natin dito sa malayo para maklaro nyo kung ano ang kanyang itsura. So yan na siya guys, oh. So yun yes, yung sinusundan namin na taong aswang. Yung sinusundan namin ay doon doon ay dito nagtungo. So sana makatagpo natin muli yung dalawang masipag at matapang na hunter. Kasi, uy, ano yun? So yun guys, ano yan guys? Nakita niyo ba? So nakita niyo ba nakita ko? So itong cellphone na to guys ay hiniram ko na lang. Kasi nasira yung kamera ng cellphone ko. Hindi na, ano, hindi na gumagana yung kamera kaya hindi na ako nakapag-video. So yun guys, nakakatakot ang area na to. So may ano, may lumang daan dito. Saan kaya tayo dadaan dito kaya o dito sa taas? Subukan natin dito. So ito yun. Parang ito na yung daan. Sana makita natin yun. Makita natin yung taong aswang na yun. Guys, nakakatakot talaga. Yung humingi ng tulong sa akin guys, na hanapin na yung asawa niya na nawala. Isang sabungero daw yung asawa niya. Kasama sa mga nawawala. So hindi ko pa alam na kung saan ko siya hahanapin. Hingi muna tayo ng ano. Ano, anong tawag doon? Ng lead kung saan sila.
Kailangan nating mag, ano, mag-imbestiga kung saan dinala yung ano, saan dinala o saan patungo. Hindi pa kasi natin alam kung anong totoong nangyari sa asawa niyang nawala. Marami kasi sila guys. So ito muna yung ito muna yung ano natin, mission natin. Hanapin yung taong aswang. Nung nakaraang, ar- nakaraang araw guys, meron kaming napatay na aswang. Patay namin yung aswang ngayon. Kaso wala akong video kasi wala nang kamera. Lumaban kasi, napakalakas kasi niya. Kaya napatay namin. Sayang yung ano, sayang yung kamera ko. Yung cellphone ko nasira yung kamera. Kaya ngayon nakapag-video ko kasi nakahiram kasi ko ng cellphone ng ano ko, bayaw, kapatid ng asawa ko. Sa kanya tong cellphone na to para makapag-video na ako. Tignan nyo guys, oh, may ano, may apak oh. Ano kaya yan? Alam niyo ba guys, yung sinusundan namin yun yung kumakain ng anim na manok. So, sa nakakita no, sa in-upload kong video na may manok na biktima. Taong aswang ang kumakain nun. At yun ang sinusundan namin.
Yung napatay namin na aswang is isang babae, pero hindi yun yung kumakain ng manok. Kasi sabi ng ano, sabi ng may-ari ng manok, isang lalaki daw. At tapos naghugis, ano, nag nag-anyong aso. Hugis hiningal ako sa sobrang layo ng nilakad ko. So yun guys, ano yan dyan? Ano yung nandyan guys? Oh? Nakita nyo ba? So yun guys, narinig nyo? May boses, ano kaya yun? Nandyan oh. So, sana narinig nyo. Puntahan natin. Wala na. So yun guys, nawala na guys. Saan na kaya yun nagtungo? So, nasaan narinig nyo? No? Isang boses. Boses ng wakwak. May wakwak talaga dito nakatira. Wala na. Hanapin muna natin.
So yun guys, hanggang dito na tong video na to, no. Nag-memory full na. Memory full na tong camera ko. Hindi ko na, hindi na ako makapagpatuloy sa pag-video. So maraming salamat pala, no, sa mga sumuporta. Abangan nyo na lang ang bagong YouTube channel ng kasama ko, ng kambal tuko ko, yung Santa sixty-nine, no. So gagawa siya ng panibagong YouTube channel niya. So hanggang dito lang to, hanggang sa muli. God bless.